Magkaibigang nagkawalay ng 14 years, muling pinagtagpo sa Boracay. Inaantigan ng maraming netizens ang post na ito ni Luz Kyle sa kanyang Facebook, kung saan ibinahagi niya ang picture nila ng kanyang kaibigan na 14 years na ang nakaraan ay muli silang pinagtagpo at muling nagkita. Ito ang kwento sa likod ng nakakaantig na mga larawan. Bago bumalik ng Boracay si Kyle ay nagpost ito sa kanyang Facebook kalakip ang lumang litrato kasama ang nasabing kaibigan. Nakasaad sa post kung saan nais niyang makita muli ang kanyang kaibigan at nais niya na siya muli ang sasama sa kanyang paglilibot sa nasabing lugar. Ani Kyle, way back year 2010, unang punta o flight ko papuntang Boracay, hanggang sa nakilala ko tong kasama ko sa pic, niyaya niya ako ng libreng sakay sa kayak at tinuruan ako kung paano lumangoy at magpalutang sa tubig ng walang life vest. Ang dami ko ding natutunan sa kanya, lalo na sa kwento niya tungkol sa kanilang pamumuhay sa isla ng Boracay. Mas pinili niyang mag-stop sa pag-aaral at magtrabaho na lang sa murang edad para makatulong sa pamilya niya. Pagpapatuloy pa niya, bata pa tayo noon, siguro hindi mo na rin ako matatandaan kung sakaling magkita ulit tayo, kumusta ka na kaya? After 14 years, eto ako at babalik sa isla kung saan una tayong nagkita. Naway muling magtagpo po ang ating landas at samahan ako sa aking paglilibot. Dito ay nanawagan nga si Kyle sa nasabing bata sa picture kung may nakakilala or contact para makita ito. Ani Kyle, kung may nakakakilala man sa'yo dito o kung ikaw ay may social media account, usap tayo dahil gusto ko sanang ikaw ulit ang sasama maglibot sa akin. Handa akong magbigay ng isang box ng dispo or cash kung sino man ang makakapagturo or tag sa'yo dito. Ako ay umaasa na muli tayong magkita, see you tomorrow Boracay. Nag-viral nga ang post na ito ni Luz Kyle sa kanyang Facebook at umani ito ng maraming komento at shares. Samantala, marami nga ang nag-aabang sa kung magkikita pa sila ng kanyang kaibigan sa maikling panahon. May mga pagkakataon talaga na ganito sa ating buhay na may makikilala ka sa biglaang pagkakataon at ngayon ay muli mong siyang hahanapin upang kayo ay muling magkita. Hanggang sa nangyari nga ang muling pagkikita ng magkaibigan ng 14 years nagkawalay, muling nagbahagi ng post si Kyle ng picture nilang dalawa noon at ngayon. Caption pa ni Kyle sa kanyang post, sa wakas after 14 years nagkita na din ulit. Salamat sa lahat ng tumulong, nakita ko na siya guys. Marami nga ang naantig sa ibinahaging picture ni Kyle, kung saan sa isang picture ay maliliit pa lamang sila, habang sa latest picture naman ay malalaki na sila. Ginawa nila ang magkaparehong anggulo ng picture noon sa ngayon, at sinamahan din siyang muli nito sa paglilibot sa isla. Sa mga post ni Kyle ay makikita rin na nagbonding sila ng nahanap niyang kaibigan, at sa huling post niya bago umalis sa isla ay makikita sa video na ipinost niya ang kanilang pamamaalam sa isa't isa. Ayon sa post ni Kyle ay nagpapasalamat ito sa mga taong tumulong upang muli silang magkita. Masaya siya na muli silang nagkita, sa huli ay binigyan niya ito ng konting tulong. Pahabol pa ni Kyle, hanggang sa muli nating pagkikita.